Sa araw na ito mga shug ay nagbuldak nga kami ngayon sa classroom namin. Yung unang ang vinlog ko mga shug ay nag-nori rice nga kami sa classroom.
Min.
Tapos ngayon magbubuldak naman tayo. Alam nyo ba, part kasi ito ng laboratory namin ngayon.
Yo.
Yung kung ano pangalan ng lab namin ngayon ay Buldak Appetite.
Ay.
Yo, itong lab na to mga shug.
Uy!
Yung tipo may stress muna kami bago kami makakakain ng buldak.
Ay.
Bawat galaw at bawat luto namin, dapat nililista namin yan doon sa papel namin.
Dapat halos eight
Packs din nga pala yung buldak namin dito mga shug dahil sakto na din naman sa amin yun dahil kokonti lang kami.
eh.
Nakatoka kami kung sino yung mga magdadala ng buldak, ng itlog, ng C D O.
Huy!
Alam nyo ba, sobrang excited talaga namin dito mga shug. Kung ba naman kumain ng buldak. Pero syempre, dito din natin yan lulutuin sa classroom namin para exciting.
Dak.
O kasi mga shug, pinaghandaan ko talaga.
Ting.
Hindi talaga ako kumain gaano sa lunch ko. Syempre mga shug, gagamit tayo ngayon ng measuring cup.
Ko.
O ne, super excited namin dito. Hindi na namin alam paano mabuksan to. Kung hindi nyo kasi natatanong, isa din kasi itong subject namin na Gen Chemistry two.
Go.
Ay, kaya naman meron kaming lab, lab, lab na ganito. Uy, love, love. Kung mapapansin nyo mga shug, iba na nga ngayon ang itsura ng classroom namin dahil lumipat nga kami. Nyo, ganito talaga ang STEM, tulong-tulong.
Mi.
Kaya naman sabay-sabay kami mapapagod, sabay-sabay din kami mamaya mabubusog kanya.
Ong.
Pero syempre, ako naman, mahilig ako sa mga Korean foods.
Pero.
Korean food. Hilig ako sa mga ganito, lalo na buldak, samji, ganyan. Tapos U T I mamaya. Enjoy talaga ngayon yung lab namin.
Charis! Ay.
Sino ba namang hindi kikiligin? Buldak yung kakainin. Buti na lang, kumpleto yung mga kagamitan namin dito.
Bunin. Ay.
Alam nyo, kinumpleto talaga namin.
In.
Unahin muna namin lulutuin ngayon yung mga piniprito.
Ay.
Syempre, pati yung oil, mga shoe. Kailangan naka-measurement yan dahil lilista natin yan mamaya doon sa papel natin.
Tug. Nin.
Bakit kaya nagiging cooking show na lang yung mga vlog ko? Uy! Ay, pero ngayon na lang din kasi ako talaga nakapag-upload dahil alam nyo na, busy talaga ako sa mga schoolworks namin.
Na.
Kaya mga ngayon paprito-prito na lang ako.
In. Oh.
Tulong-tulong na din naman kami dito ngayon sa pagpiprepare nga ng buldak namin. Para kami tuloy nagtitinda ng buldak dito.
Ay, min.
Tapos syempre mga shug, sa mga magkakaklase kapag kami ganito, talaga mawawala yung may nanonood lang, may nakaupo, may nagsiselfone, may nagsusulat, may tumutulong, may nagluluto.
Ay, to. To.
Ganun. Alam nyo ba, meron kami nga dalawang oras para gawin to.
Nun.
Pero yung pagluluto namin, umabot kami ng isang oras, promise.
To.
Mabuti na lang napaka-accessible talaga ng room namin ngayon. Dahil kumpleto nga kami lahat ngayon dito, hindi tulad doon sa unang room namin.
Dahil
Po, kailangan muna namin lumipat dito sa laboratory para lang mag-lab kami ng ganito. After nga namin ngayon mag-fried mga shug, syempre, yung buldak naman nga ngayon, yung lulutuin natin or pabubukalan. Ito na nga yung pinaka-main event dahil yan talaga yung pinakahihintay namin magkakaklase, yung makakain na kami ng buldak.
Kumbaga,
Syempre, kailangan muna namin isulat kung ilan nga ba yung temperature nito bago nga siya mag-boil or bago siya kumulo.
syempre,
Kaya ayan, meron kami tagalista dito sa blackboard kung ilan na nga ba yung temperature na nangyayari.
kaya, ay wala din nga
Kami kasiguraduhan dito, nakakasya nga lahat ng mga buldak na pinagbibili namin. Walang makakatalo sa isip kapag kagutom ka, kaya pinagkasya na lang namin lahat dito.
min.
Abay, ganito na nga yung itsura ngayon ng aming kaserola.
Abo? Ah.
Kaserola pa ba yan or ano?
Ay,
Pero syempre, pinakuluan na din nga namin sila dito, pero halos Para tuloy silang sardinas nagsisiksikan. Feeling ko talaga sa lab report namin, perfect kaming lahat dahil paborito namin to.
Kan?
Tignan nyo naman, nagtutulungan na din nga kami ngayon dito sa paglilista nga ng mga temperature na yan.
To?
After nga naming madrain yung konting tubig nito mga shug, syempre yung milk naman nga ngayon yung ilalagay namin.
Dahil gusto talaga
Talaga namin na merong gatas, yung buldak, ayoko yung plain lang. Tapos syempre lahat ng mga flavoring, binubud ko na din dyan.
Rugo?
Hindi naman niya magiging carbonara buldak kung wala yan. Uy! Laro. Pero this time mga shug, ay full force na nga talaga kami dito ngayon sa pagluluto at pagtutulungan.
Pero? Gaya
Kaya nga nasabi ng presidente natin, unity. Huy! Dahil walo naman na pakto mga shug, syempre tatlo lang yung ilalagay natin na maanghang.
Go.
Dahil di naman kasi namin kaya kung yung lahat ilalagay namin dito, baka hindi na kami makapagsalita niyan, umabsent kaming lahat.
Eh,
Pero ito yung katunayan mga shug, ay sinasabi ko sa inyo, ganito talaga pag STEM, mag-i-enjoy ka. Ay halata naman nga sa ginagawa naming lab report ngayon.
ah. On.
Nagluto ka na, nag-enjoy ka na, busog ka pa, sang ka pa.
Ah.
Opo, yung isang bloke nga ng cheese na yun ang ating ibububod dito.
Nakaka
Nakadagdag kasi ng pagka-creaminess tsaka cheesy. Syempre, cheese yan, cheesy.
ay
Kumbaga mga shug, mas masarap yung buldak kapag may ganyan.
pero dito
Dito, feel na feel ko naman yung pagiging chef ko para ako may papakiinin. Isang dosenang bata, ganun. Alam nyo, masarap yung buldak mga shug, lalo na kapag ka hindi siya yung parang tuyo.
alam
Ay dapat yung medyo may sabaw. Lapit na nga ngayon matapos yung paghahalo-halo ko.
malapit na
Ba naman walo yung pack na hinahalo mo, hindi ka abuti na gambukas.
ko.
Pero pinapila na din nga namin dito yung mga klase namin dahil ito na nga magpapa-feeding program.
Pero
Feeding program? Mm, social. Nakabuldak, hindi pansit canton.
Be, pwede na kay katamo din eh.
Alam nyo, magiging toppings talaga yung itlog tsaka yung luncheon meat kanina, mga shug.
ay
Pero naka-ruler yan. Nakaparty talaga yan, mga shug.
ay kumbaga pati yung pagka-slice ng itlog nakabilang.
Oh, wala bawal may subuan sa baba. May matitira ba sa amin? Opo. Wait lang.
Ay pinabuhos ko na din nga dito ngayon yung luncheon meat. Total, tatlo din naman kami dito kakain sa isang pinggan.
Ay
Finally, katapos ng isang oras, makakakain na din kami.
alam
Alam nyo naman nung lunch, nakatatlong kutsara lang yata ako. Kaya naman dito tayo ngayon babawi sa buldak.
ako ko
Ano na naman kaya ang susunod na gagawin namin, lab?
ah yung
Lab na sinasabi ko, laboratorio na. Baka anong iniisip mo. Charot! Ay, gaya nga nasabi ko sa inyo kanina, sabay-sabay kami napagod. Sabay-sabay kami ngayon kakain.
oh mga
Shug, sabay-sabay kayo maglaway. Charis! Lalo na sa mga buldak lover dyan, ano pang ginagawa mo, magluto ka na.
Wala may itlog. Eh, sino pang may roll? Isa lang. Ito. Ito.
Eh, alam nyo, ngayon ko lang nga napagtanto na masarap talaga kapag ka merong itlog yung buldak. Kasi dati, hindi ako naglalagay ng itlog. Ne, nangasuya na ngayon mga kasama ko ngayon dito.
itlog.
Kaya naman pinamimigay na lang nila. Alam nyo, sobrang nag-enjoy talaga kami sa activity namin ngayon.
So,
Sobrang sarap na kinakain namin. Nakalimutan namin na meron pala kaming lab report.
siyempre,
Thank you din pala sa mga klase ko na tumulong.
Tumulong!
Siyempre, sino pa waring magluluto kung di lang kami? Siyempre, kami ang kakain. Kaya naman sa mga nanonood dyan, ano pang hinihintay nyo?
Kain.
Magluto na kayo ng buldak sa room. Alam nyo, nakakabitin kapag ka isang seaweed lang ang dala, buti dalawa yung dala ko.
Sa room. Ay,
Ganito talaga kami kumain, napakatahimik namin, akala mo, silent. Pero sa totoo lang, mga shug, syempre, ngayong grade twelve na kami, medyo nai-stress na kami, naiiyak na kami.
silent!
Pero itong activity na to, na-relax na kami, nabusog pa kami.
Ganyan.
San ka pa? Dito ka na.
Charot!
At kung kaya naman mga shug, dito na nga nagtatapos ang ating video for today. Babush!